Ayan, kausapin natin si Fiona ulit. Fiona, ngayon na ano, parang bagyo, wala ka pa rin ba planong pumasok dito kay ano?
Huli ka.
Diwata, Pasay, di kay kay Diwata.
Eh, di ba nga, ah, sinabi ko sa mga ibang vlogger na mahirap talaga maging amo yung kaibigan mo.
Ah.
Kaya mas pinipili ko na lang talaga yung mag-sideline ng, ng iba kasi kaysa yung maging amo mo yung kaibigan mo, napakahirap talaga.
Oh.
Promise.
Nga nga.
Mahirap. Kaya kaysa ma...
Oo.
Eh, pag nandito ako, mag-aaway lang kami niyan. Sure ako dyan.
Dito pa naman si ate.
Oo. Kasi matagal na kayong ano, 'di ba, magkasama.
Mm.
So, ayan pala yung reason ni Fiona.
Ayun ang iniiwasan ko, magkaroon kami ng gap, samaan ng loob.
Oo. So, maganda na lang yung ano, tambay-tambay
Oo.
Iwas na lang, iwas.
ka na.
Iw- iwas ano na lang pusoy, kumbaga.
Good. Good job yan, idol.
Ayan.
Kasi nandito nga ako, oo, eh, kaaway naman kami. Alam ni alam nilang lahat yan, yung mga nakatrabaho namin lahat.
Mm.
Kasi high blood yan, high blood din ako. Mag-aaway lang kami talaga niyan. Kaya mas pinili ko na lang talagang dito lang naman eh, nagkikita rin naman kami, nagkakasama rin kami. At the same time, libre ako ng pagkain, di ba?
Oo.
Kahit di naman kumain sa kanya.
<laughs> Ayan, ayan yung reason ni Fiona kaya ayaw niya pumasok dito sa kaibigan niya.
Kailan gaganapin yung birthday niya, Idol Diwata? Ewan ko nga dyan eh. Birthday niya yung, ngayon ba birthday niya bukas? August, August, July siya, July thirty.
July thirty ba yun?
July thirty yan, nineteen eighty-two.
July thirty siya? August daw eh. Hmm.
Mami! Ba't nandito ka? Diwata, bakit? Ay, si Diwata, oh.
Sabi ko nga, asan si ano?
Hiwalay na kami.
Kasama ko si Diwata sa vlog. Nakita ko.
Tropa ko naman talaga yun.
Kasi may sound.